Ang daming kids nagpe-play. Ang sarap-sarap ng hangin. Baba po ako, manonood po ako ng... Nood po tayo misa. Yung mga tao doon.
Basta pag makulit ka, kikilitiin ka.
I'm going to the mass. Sir Boyet. Oh, ang daming tao. Hi! Hi! I'm going to the mass. Magmas tayo. Hala, tapos na. Hala, tapos na ang mass. Sorry, I it's done the mass. So many, many.
Tapos na po ang mass. Pila-pila ang umiihi.
Kita na kayo, ma.
Ang dami-dami. Ang gaganda ng mga toys. Sir Boyet, libre mo ako para sa mga anak ko.
How much? seventy. Yes, sir, pili lang.
Ayan o, tuwang-tuwa po sila sa ganyan. It's one hundred pesos isa. Siya, mga balloons, balloons. Ay!
Nandito ako, sis.
Ayan, ang daming tao. Kakatuwa. Ayan ang mga balloons. Oh. Libre mo, libre mo ako, Sir Boyet. For my kids. seventy per pieces and then the balloon is one hundred. Daming tao. Ang dami-daming tao.
Ay, bunyag! Matulog dito.
Ang dami-daming tao. So many, many people here. Here, here, here. Many, many people.
Ang daming tambay. Oo. Nakakahingal, paakyat. Ito na po, andito na po ako. May bisita po ulit.
Oh, ah, doon, doon kami dati. Nandun ang mga kuya.
May bisita ang madam. Meron po siyang bisita. Ang sarap sa paa. Ang ganda po. Detar- rechargeable light. Rechargeable candle. Constante Fernandez. Evelina Fernandez. Bye! Beblesan na po sila, mother. Andiyan na po ang pare. Hi, Cons! Dalawa po. Thank you po. Ako din, Cons!
Ah. Kung ma- <laughs>
Wala na, pinitik ko na. <laughs> Binidyo. <laughs> Putek, susumbong pa ako eh.
Ayan ang, ayan ang mga Yossi boy. Kuya, ayan. Be, ito, vape, vape, Yossi, Yossi. Ayan.
Graduate.
<laughs> Ayan, ayan ang mga batikan. O, ayan, ayan ang pasimuno, ah.
Kasi mo ano naman, ako'y nananahimik.
Nakaw. Nasaan, anong flavor ang vape mo?
Ali, anong ano, anong flavor daw?
Wala akong bibig.
Oh, ano? Ah, walang laman ngayon. Ikaw, Nico, anong brand?
Red, tita.
Red? Oh, kuya, red daw. Baka meron dyan. <laughs> Kuya, ikaw.
Naghahanap pa naman ng video, Tito Frankie. <laughs>
Ah, kuya, baka daw meron kang maiuwi na ano, yung blessed na red. <laughs> At saka, at saka yun na, ano, pang vape daw.
Mapapagalitan ako niya.
Baka yung merong may bless. Oh, dito naghahanap eh. Wala naman naninigarilyo. Nagbe-vape at sigarilyo. Ewan ko bakit. <laughs> Ah, ayan. Okay. Sige. Yun na lang pasalubong mo sa mga to. Baka sakaling ano, mabago yung ano. Oh, ayun oh. Nakapag-yosi na yun, kaya gusto matamis.
Red, pagawa mo motor, gawa.